Magandang magandang umaga ito. Magluluto tayo ngayon ng sinigang na manok sa lemon. Ito po yung aking mga gagamitin sa pagsigang. Ito po yung manok po natin, na kalahating manok lang po itong niluto ko. Yan ang manok na sisigang natin. At ito po, dito po natin sa isisigang sa lemon. Kaya sinigang na manok sa lemon. Yan, yan po yung ating bagong recipe ngayon. Meron po tayong luya, ayan po, sibuyas, at may kamatis tayo. At dito lang po, simple lang pong gagawin natin sahog. Ito lang po yung sahog natin, ang lettuce. Lettuce pong gagawin kong gulay sa aking sinigang na manok. Ito, simulan na po natin. Nagpainit na po ako ng kasirola na may mantika. Ayan na po. Maglalagay na po tayo ng luya. Ayan, gigisa tayo ng luya natin. Ayan po yung mga simpleng luto lang po ng sinigang. Sinigang sa lemon. Wala tayo kasi sampalok o kaya kamyas. Kaya sa lemon ko na lang po siya ginisa. At isabay na po natin ang ating sibuyas. Ayan po. Kasi pag sa lemon po maasim ang pagkakasigang niya, masarap rin po pagka, pag sa lemon po tayo nagsisigang, medyo masarap po ng konti. Pero mas the best yung sa sampalok. Eh kaso sa lemon lang po tayo yung ginagamit ko. Wala po kami kasing sampalok, kaya ang ano sa akin, lemon lang. Kaya yan, ah, tatlong pirasong buo yan. Kaso ginawa kong hinato kaya naging anim na piraso. Sabay na po natin ang ating kamatis. Ginigisa ko po itong aking sinigang na manok dyan para mas maano po yung lasa niya. At isasabay na po natin ang ating manok. Kalahating manok lang po itong niluto ko.
Ayan lang po natin siyang masangkot siya at uh, mamaya balikan po natin para masangkot siya lang po siya. Takpan po muna natin ulit. O yan, sang, yan, mana, sasangkutsa natin siya. Yan, nagsabaw siya, o kusa siyang nagsabaw. Kusa siyang nagsabaw yan, o, nagsabaw siya. Ayan, kaya sinasangkutsa ko para mano yung mga sabaw niya. Ayan. O ngayon, uh, lalagyan na muna natin siya ng ating sabaw. Ayan. Dagdagan natin ng konti ng sabaw. At tatakpan natin uli para hintayin natin na kumulo at lumambot siya. Ayan po, kumukulo ng ating sinigang na manok. Ayan po. At ilalagay na po natin ang ating lettuce. Ilalagay na po natin ang ating lettuce. Ayan na po ang ating lettuce. Ilalagay na po natin. At isasabay na po natin ang ating, ayun na po yung lemon natin na piniga na anim na piraso po yun. Yan, lalagay na po natin. Ayan po yung pang-aasim natin. Ayan po. At lagyan na rin natin ng asin. Lagyan po natin asin. At uh, ano na lang po natin, at isang kulo na lang yan. Takpan muna natin, isang kulo na lang po yan at titikman na natin yung lasa niya. O ayan, tignan na natin kung luto na siya. O ayan. Ayan na po ang ating sinigang na manok. Ayan po, oh, sinigang na manok. Tikman na po natin ang lasa. Kung ano po ang lasa ng ating sinigang na manok.
Ayos na ayos po. Ayos ang asim at yung alat niya. Isa pa, masarap tikman yung sabaw eh. <laughs> Sige, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana magustuhan niyo po itong aking sinigang na manok sa lemon. Sige po, hanggang dito na lang po.